Good morning! Ayan! May nagtanong na isang follower. Ang sabi niya, Queen May, paano po ba kumita sa B F? Alam niyo na yan. Kasi baka bawal na naman yung salitang ano, kay LoloMets ba? Baka bawal na naman. Marami kasing pinagbabawal si LoloMets ngayon. And nandito ako sa Riverside Park. Tinatanong niya kung paano daw ba kumita kay LoloM nga. Ngayon, para sa akin kasi, dapat mayroon ka ng mga katangian na to. Kasi ito ang kailangan sa social media. Kailangan na kailangan to kahit saang platform. Unang-una, dapat makapal ang mukha mo. Bawal kasi maghiya-hiya eh. Kung gusto maging content creator, kailangan ibigay mo na yung ano mo, yung best. Kasi gusto mo nga sumikat eh. Gusto mo nga maging content creator. And at the same time, syempre, gusto mong kumita. So, ibigay mo na yung best mo. Huwag ka nang mahiya-hiya pag nasa harap ka ng camera. Dapat makapal ang mukha mo. Di ba? Kasi, hindi ka magiging content creator kung mahiyain ka. Di ba? Halimbawa, gagawa ka ng content sa maraming tao. Di ba? Hindi naman maiwasan yan na hindi ka gagawa dyan. Kasi unang-una, content creator ko nga eh. So, ang gagawin mo is gumawa ng mga video kahit may mga tao pa dyan. Magsasalita ka mag-isa na para kang tanga, di ba? Yan yung number one na katangian kung gusto mong maging content creator at syempre at the same time kumita. Ito yung pangalawa na dapat meron ka nito. Malakas ang loob mo. Alam mo kung bakit? Hindi lahat ng tao gusto ka. Hindi lahat gusto yung mga content na ginagawa mo. Maganda man yan, nakakatawa man yan, or kahit anong content ang gawin mo, mayroon at mayroon lalabas ng mga bashers. Hindi yan mawawala kahit gaano ka kagaling na content creator, kahit gaano ka kasikat na artista, hindi mo mapiplease ang lahat ng tao. Mayroon talagang may hate sa'yo kahit wala kang ginagawa, di ba? Kaibigan mo nga eh, wala kang ginagawa, hate na hate ka, di ba? Nakakasama mo pa. Yan pa kaya na may nakakakita ng mga video mo around the world at sa buong Pilipinas, di ba? Darating at darating yung time na may magbabash sa'yo. Kahit gaano kaganda ng content na gawin mo. Kaya dapat malakas ang loob mo, matapang kang harapin yung mga basher kasi actually yung mga basher is ano, gagawin niya ang lahat, magko-comment yan ng pinakamasakit na comment, mga negative comment against you. Saka sa lahat ng ginagawa mong content. Kasi gusto niyang lumubog ka eh. Gusto niyang matalo ka. <laughs> Diba? Ganyan ang ano eh, mga pinagdadaanan ng content creator. Actually, pinagdaanan ko yan way back twenty twenty-two. Way back twenty twenty-two, nung nag-boom ang channel ko. I mean, yeah, nag-boom ang ano ko, ang page. Tapos yung eighty, nag-boom din yun ng twenty twenty-one. So, sabi ko, kahit umuwi na ako ng Pilipinas, kumikita naman na ako eh. Hindi ko na kailangan lum-, umulis ng bansa.
And then, ganito ang nangyari. Doon ako nagkamali eh. Doon ako nagkamali. Nung nabash ako. Negative comments na inaano. Though nakaano yan, naka-filtered and nakaano na, naka-hide na. Automatic hide kasi yung mga comments sa ano ko ng mga negativity. So, syempre, mababasa ko, masasaktan ako. Doon ako nag-stop yung mga negative comments. And I have a lot of friends na mga content creator. Mostly sa kanila, matatapang. Actually, may friend ako na six million followers na yata or parang ganon. Tapos yung isa, may kong content creator na friend. Hindi kasi sila sumuko. Kahit napakaraming bashers. Actually, yung mga friend ko, sinusupport ko yan. Pinapanood ko yung mga video nila. Isa-isa yan. Support ko kahit gano'n na sila kasikat and napakarami na nilang achievements, marami na silang nagawa or marami na silang naipon ng mga ano, investment, ganon. Panood ko yan. At alam niyo kung anong ginagawa ko? Isa-isa kong binabasa yung mga comments and mostly sa kanila mga negative. So, ayun, chinachat ko sila sa main account nila. Paano nyo nagagawa yun? Sabi niya, pabayaan mo lang yung mga negative. Sabi niya, yan nga magpapasikat sa'yo eh. Hindi mo dinidibdib. Yan yung tinatanong ko. Lalo na sa isa kong friend, si kilala nyo siguro, kasi ito yung pinaka-close ko. Uh, Virgilin Cares, ang isa sa pinaka-close kong content creator. Katagumpay. May mga negative comments yan. Marami yan mga bashers sila. Lalo na si Mama Virgilin. Napakaraming bashers niyan way back twenty twenty-three. Ayan. Na talagang dinibdib niya rin naman. Dinibdib niya. Actually, nagkasakit yan eh. Sa sobrang sakit ng mga salita na sinasabi sa kanya. Lalo na nung dumating yung time na ginamit na yung name niya sa pang-i-scam. Siyempre, sa kanya yung balik ng mga tao kasi akala nila siya. And kaparehas kasi talaga ng boses niya. And actually, as a friend, na nadali rin ako. Nadali ako kasi tinawagan talaga ako eh. <laughs> Pero, siyempre, kilala ko si Mama Virgilin. May, may number ako sa kanya. Tinawagan ko siya sa totoo niyang number. Sabi niya, huwag ka maniwala ko kung anong complete name niya. Pero, alam niya talaga complete name ni Mama Virgilin. Ibig sabihin nun, kakilala niya. Else, Bicolano din. Kasi di ba, wala naman nakakaalam kung sino talaga si Mama Virgilin Cares eh. Kundi yung mga malalapit at nakakakilala talaga sa kanya. May isa pa akong content creator na friend na ganyan din. So, isa-isa yan, yung mga friend ko, binabasa ko yung mga negative comments. Kahit mga ano, mga funny videos. Di ba may mga friend akong komedyante? Si Romel Bernacer. <gasps> Isa yan. three M na yata ang followers niya. Yan. Isa yan sa pinapaulan na bashers. And ang maganda sa kanya is, pinapatulan niya mga bashers. So, lalong nag-iinit. Kaya tumutunog ang pangalan niya. Yun din ang sabi niya sa akin, patulan mo.
Eh ako kasi nung time na yon, anong dati, mahina pa ang loob ko. Pero ngayon, matatag na ako kasi nababasa ko mga negative sa kanila eh. What more pa pag sa akin, di ba? At least kaya ko na. And nasabi na nila sa akin, di ba? Ano, dapat meron kayong makapal ang mukha mo. And pangalawa, malakas ang loob mo. And pangatlo, dapat may pangarap ka sa buhay, di ba? Once kasi na, ano, na magko-content creator ka, wala kang pangarap, kumikita ka na nga, wala ka namang nagagawa, wala kang na-invest, wala kang naiipon. Hindi lahat ng oras kasi okay ang ano, okay ang social media platform para kumita ng pera. Darating ang time na ano, mawawala din yan. So, kapag kumikita ka, mag-invest ka, mag-ipon ka. Yun yun. Kasi hindi lahat ng oras na mamayagpag ang pangalan mo. Lalong-lalo na maraming gustong maging content creator. Ayan, di ba? Napakadami gustong maging content creator. And pang-apat, kailangan yung content mo is ano, original. Para kani LoloM, di ba? Kasi kailangan mo maging papansin sa kanya bago ka maging ano, monetize. Kasi marami ka munang pagdadaanan bago ka ma- ma-monetize. Marami, sobrang dami kang pagdadaanan actually. Ako naman, mabilis ako ma-monetize dati kasi nga, ma, ma ano ako, tawag nun, masipag akong maggawa ng content and mara, malalaki talagang views ko dati kasi dati wala pa naman yung mga gusto maging content creator eh. Eh ngayon, marami ka ng kaagaw eh. So, nagsisisi ako na nag-stop ako dati. Nag-stop ako two years eh. Dahil lang sa mga ano, bashers, di ba? And isa pa is, nahack yung account ko. Actually, may, may sahod ako sa Y T dati na hindi ko na nakuha kasi nga nahack yung Y T ko. May pangarap ka sa buhay. Di ba? Kasi kung wala, wala rin mangyayari. Sisikat ka lang, wala ka namang naiipon. O, di ba? And panglima, dapat sundin mo yung mga rules and regulations ni LoloM. Kasi hindi ka kikita dyan kapag nilalabag mo kahit isa lang. Maraming bawal, lalo na ngayon. Sobrang, nung pumasok ang twenty twenty-five, napakaraming bawal, napakaraming bawal, napakaraming binawal ni LoloM. Sobrang dami. Kaya, ayan, kung gusto mong maging content creator, mag-umpisa ka na ngayon. Umpisahan mo na. <laughs> Ah, di ba? And sundin mo si LoloM sa kanyang mga pinapagawa. And that's all for today's video. Sana makatulong. Bye-bye and God bless. Uminom kayo ng maraming tubig. Look! Sobrang foggy dito. Ayan, nakaupo ako dito. Bye-bye! Until next time!